Sira-sirang mga takip ng kanal sa Senate Village Phase one, Caloocan, ikinababa, ikinababahala ng mga residente. Umabante sa balita si Abante Reporter Cherk Balagtas.
Ibinahagi ng isang netizen sa Batang Northcal social media page ang panawagan sa Barangay one seventy-three hinggil sa mapanganib na kalagayan ng kanal sa Legislation Street, Senate Village Phase one, North Caloocan. Sa isang video na kuha sa lugar, makikita ang malubhang pagkasira ng konkretong takip ng kanal, basag, nakabuka at tinatakpan na lamang ang ilan ng lumang tabla habang lantad ang maruming tubig sa ilalim. Ayon sa mga residente, matagal na nilang iniinda ang panganib lalo na tuwing gabi dahil madilim ang bahaging ito at hindi napapansin ang mga bitak sa semento. May mga naglalakad at motorista ring muntik nang mahulog habang pinapaiwas naman ng mga magulang ang kanilang mga anak sa lugar. Muling nabuhay ang takot sa komunidad dahil naalala nila ang nangyaring trahedya noong nakaraang taon ng isang apat na taong gulang na batang lalaki sa Caloocan City North din ang nahulog sa katulad na kanal. Kinabukasan pa siya natagpuan sa Bulacan, isang pangyayaring hindi na nais pang maulit ng sinuman. Umaasa ang mga residente na agad itong mapapansin at gagawa ng kinakailangang pagkukumpuni kasama ang paglalagay ng sapat na ilaw upang maiwasan ang posibleng aksidente. Ako si Cherk Balagtas, Abante.